Hello guys, sa mga walang agency sa Poppo, ito po ang gawin nyo. Ako po ay walang agency sa Poppo at ako po ay nakikiupo lang sa mga crown seat na may mga agency. Ito lang guys ang ginagawa ko para makaupo ako araw-araw. Ayan, dito po, pindutin po natin tong pangalawa. Ayan, party. Ayan, maghanap po tayo dito. Ayan, mag-click lang po tayo dyan. Lahat po yan i-follow natin. Ayan. Click po tayo dyan. Maghanap po tayo. For example, ito kay Ma'am Not Feeling. Ayan, click po natin. Ayan, tingin po tayo kung may upuan. Wala po siyang upuan. Kapag po tayo ay aalis, ay i-follow na rin po natin siya. Ayan, para masundan po natin siya. Then, maghanap pa po tayo. Tingnan po natin dito sa mga na-follow na natin. Ayan, sa mga na-follow natin, maghanap po tayo kung saan may available na upuan. Ako, ang dami ko pong finollow para po araw-araw marami po akong makita at masundan. Baka may bakanteng upuan. Ayan. Ito po, try natin to kay Cam Baby.
Ikaw na ba yung pinangarap ko?
Ayan. Ay, wala din siyang upuan. Ayan. Ganito po, puno na po sila. Ayan. Hanap po tayo ng iba. Ayan, scroll lang po kayo ng scroll. Makakakuha din po kayo niyan sa dami-dami po niyan. Ayan.
Ang mundo ay babalik, babalik sa'yo.
Ayan, puno din po siya. Hanap po ulit tayo ng iba. O kaya dito po tayo kumuha sa ating profile. Ay, pindutin po natin yung ating following. Ayan, tingnan po natin dito. Kapag po nakita nyo yung ganyan na tumatakbo-takbo yung linya-linya, ibig sabihin po naka-live po yan. Ayan, naka-party po yan. Ayan, click po natin yung party.
Somewhere you leave.
Ayan, wala. Ayan, hanap po tayo ng iba. Ito kay ma'am. Maghanap po tayo ng, ayan, kumpleto din sila. Ayan, makakahanap din po tayo niyan. Huwag po kayo mag-alala dahil makakahanap din po kayo ng mauupuan. Mag-scroll lang po kayo ng mag-scroll. Ano po kasi ngayon Sabado kaya marami ang naglalaro. Ayan, wala din. Ayun. Naglalaro sa pala sila. Ay, tingnan nga ulit natin. Naglalaro pala sila.
Ako naglaro nun.
Ayan. Ayan, oh guys. Ayan.
Ha?
Naglalaro sila. May nanalo. May namigay. Oh, wow.
Sino kalaban mo?
Try natin umupo.
Kaya level 10?
Ay, ayaw. Ayaw siya. Kailangan po mag-confirm.
Sa lalaki, level 10, pwede na.
Ayan.
Ayan, ayaw nila. Hanap po ulit tayo. Ganito lang guys ang ginagawa ko pero nakakaupo naman ako. Ayan. Tiyaga lang guys sa mga walang agency. Pero kung gusto nyo naman magka-agency, ayan guys, ito, try natin. Ayan, nakaupo tayo guys. Ayan, ito na. Ganyan lang ang gagawin guys kapag wala tayong agency. I-click nyo lang po. Hahanap po kayo ng inyong, ayan, masusundan. Ayan, click po natin yan guys. Ayan, then, after po nyan, sabihin po natin makikiupo po. Ayan. Ayan, magpaalam po tayo. Makikiupo po. Mag-CS po. Salamat. Ito lang guys, ganito lang gagawin natin. Ayan guys, diba guys, kahit wala akong agency, nakaupo ako. Tingnan nyo guys, may mga mababait na nagpapaupo ng kanilang seat. Ayan, lalong-lalo na po sa mga crown seat. Ayan, thank you so much guys. Ganun lang po yung gawin natin. <clears throat> Mag-follow lang po kayo na mag-follow ng host, then sundan nyo po sila. Lahat po yan, isa-isahin nyo. May maswerte din po kayong mauupuan. Yan lang guys. Ayan, yan lang po yung gawin nyo. Pero kung gusto niyo magkaroon ng agency, pwede nyo po silang puntahan at mag-join po kayo sa kanilang agency. Yun lang guys. Thank you so much. Ayan, aalis na tayo. Magpasalamat na rin tayo. Ayan. Ganito lang guys. I-click lang natin yung, ayan, mabait si ma'am. Sabi ni ma'am, okay. At Carol Dramos, okay po ate. Ayan, thank you so much. Ayan guys, ganyan lang guys ang gawin natin kapag mag-follow lang po kayo na mag-follow sa mga walang agency at makakaupo rin po kayo. Thank you so much.